Patay matapos pagsasaksakin nitong salubong sa bagong taon ang isang lalaking may sakit sa pag-iisip sa Malolos, Bulacan. Ang biktima napagtripan ng isang gang. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Pagmasdan ng lalaking yan na tumatakbo sa Estrella Street sa Barison, Malolos, Bulacan, pasado alas 2 ng madaling araw ng bagong taon, ilang segundo lang, makita may kumakaripas din sa direksyon ng lalaki. Maya-maya pa, nahagip sa CCTV na nadapa ang lalaki matapos suntukin ng isa sa mga humahabol. Pabangon na sana ang lalaki nang pagsasaksakin siya ng isa sa mga humahabol. Sandali pang napaupo ang biktima matapos masaksak, pero mandusay rin siya sa daan kinalaunan. Natagpuan na lang napatay sa saksak ang biktimang kinilalang si Christopher Velasco, 33 taong gulang.
Anim po, anim. Sa tagiliran po, sa kamay, saka sa dibdib ko.
Kwento ng kapatid ng biktima, may sakit umano sa pag-iisip si Velasco. Naghahanap lang siya ng tahimik na lugar noong salubong ng bagong taon.
Nasa bahay lang po siya, tapos lang po kumain, gano'n po. Tapos po nag-start na po yung putukan kasi po salubong na po ng New Year. Tapos po, nairita po kasi po may schizophrenia siya, eh. Bale parang naririndi po siya sa mga ingay. Naghanap po siya ngayon ng tahimik.
Napagtripan daw si Velasco ng grupo na kung tawagin ay Malolos Bad Child Gang.
Siguro po naglakad-lakad, naghanap pa po ng mas tahimik. Doon po naglakad-lakad na po siya papuntang Malolos Bayan sa McDo. Tapos po siguro po nakita po siya ng mga ano, mga batang hamog nga po. Tapos po, ayun po siguro pinagtripan na po nila.
Sa manhunt operation ng Malolos Police noong January 2, naaresto ang 6 sa 8 suspect malapit sa Barison Church. Apat sa kanila mga menor de edad. Na-recover din ang ice pick na ginamit sa pagpatay sa biktima. Si alias Wendell na nakuna ng CCTV na sumuntok kay Velasco, aminadong napagtripan lang nila ang biktima.
Bakit ba sinaksak?
Naghahamon daw po ng away.
Naghahamon daw ng away.
Opo.
Ato, PWD yun.
Ewan ko po.
May problema sa isip din yun.
Hindi ko rin po alam na ganun yun.
Ang mismong nanaksak at leader ng gang na si Joshua Paul Magsakay alias Inchik, kaninang alas 6 ng umaga, naaresto sa follow-up operation sa Barangay Caniogan, Malolos, Bulacan. Notorious na raw ang gang sa lugar at may iba't ibang kaso na rin.
Nagsimula doon sa nakawan, doon sa Anilao, napunta doon sa mga panununog na nga, gulo sa palengke, gulo sa mga eskwelahan, gulo sa simbang gabi, gulo dyan sa crossing, kalaban yung isa pang grupo.
Sinampahan ng kasong murder ang 8 suspect sa pagpatay kay Velasco. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.